Hunter x Hunter Episode four hundred six. Title, Eclipse of Resolve. Sa ilalim ng nagbabantang dilim, ang Hunters at Phantom Troupe ay magkasamang nakikipagbuno laban sa pinakamalupit na nilalang. Ang sinanibang anyo ni Reina bilang daluyan ni Nyx'Zor. Episode four hundred six ng Hunter x Hunter ay umaapaw sa tensyon at aksyon. Habang patuloy na bumabagsak ang mga Umbra Spawn, ang Hunters at Phantom Troupe ay napipilitang kalimutan ang kanilang tunggalian upang harapin ang mas malaking banta, si Reina na tuluyan ng sinaniban ng Ancient Entity, si Nyx'Zor. Sa gitna ng laban, matutuklasan ang mga bagong kakayahan ni Gon at Killua, habang sina Chrollo at Feitan ay magpapakita ng sukdulang lakas. Ngunit ang pinakamalaking tanong, hanggang saan ang kaya nilang isakripisyo upang mapigil ang halimaw na handang lamunin ang mundo? Simulan na natin ito agad sa isang intro.
My shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take.
Ang eksena ay nagsisimula sa isang napakalaking pagyanig. Ang katawan ni Reina, na ngayoy tuluyang sinaniban ni Nyx'Zor, ay unti-unting nababalot ng mga ugat ng itim na aura na kumikislap ng pulang liwanag. Ang kanyang mga mata ay kumikislap na tila dalawang apoy ng bangungot, at ang kanyang tinig ay pinaghalong sigaw ni Reina at mababang halakhak ng demonyo. Nyx'Zor o Reina, ang inyong paglalaban ay walang kabuluhan. Ako ang dilim na hindi kailanman maglalaho. Kasabay nito, ang mga Umbra Spawn ay muling dumami, sumisibol mula sa lupa na para bang walang katapusan. Sina Chrollo at Feitan ang unang sumugod. Si Chrollo ay gumamit ng Skill Hunter upang ilabas ang isa sa mga naipong kakayahan, isang Nen barrier na pumipigil sa biglaang atake ng Umbra. Si Feitan naman ay nagbitaw ng malakas na Pain Packer na nagpaliyab ng apoy sa paligid, nagbigay ng sandaling espasyo sa tropa. Gon at Killua ay magkasamang umatake. Si Gon ay nagpakawala ng bagong bersyon ng Jajanken, kung saan ang kanyang suntok ay nakalapat ng Nature Aura, na tila katas ng kalikasan, kaya't bawat tama ay lumilikha ng puwersang sumisira sa Umbra Spawn. Samantala, si Killua ay gumamit ng Godspeed Burst Mode, na ngayon ay mas pinabilis pa, kaya't nagiging puting kidlat ang bawat galaw niya. Sa gitna ng labanan, ang mga hunters at troop ay nagsimulang magkaintindihan. Hindi na mahalaga kung sino ang dating kaaway, lahat sila ay nakatuon lamang sa isang layunin, pabagsakin si Nyx'Zor.
Bigla namang sumugod si Hisoka. Sa halip na maglaro, seryoso ang kanyang mukha. Ginamit niya ang bungee gum upang itali ang mga paa ni Nyx'Zor o Reina, sinusubukang kontrolin ang galaw nito. Ngunit sa isang iglap, binitawan siya ng isang nakakakilabot na halimaw na halakhak at tinapon siya palayo. Dito pumasok ang isang climactic moment. Si Gon, Killua, Chrollo, at Feitan ay sabay-sabay na umatake. Si Gon ay nagbitaw ng Jajanken Rock, si Killua ay isang Godspeed Strike, si Chrollo ay gumamit ng ninakaw na kasanayan para palakasin ang kanilang aura, at si Feitan ay muling sinindihan ang paligid. Tumama ang kanilang sabay-sabay na atake kay Reina o Nyx'Zor, at sandaling bumuka ang bitak sa kanyang katawan. Ngunit bago tuluyang mabagsak, narinig nila ang tinig ni Reina mula sa loob. "Tulungan ninyo ako, bago niya tuluyang lamunin ang aking kaluluwa." Napatigil ang lahat. Ang labanan ay hindi lang pala tungkol sa pagpatay, ito rin ay tungkol sa pagsagip kay Reina. Habang muli nilang pinaghahandaan ang susunod na sabayang pag-atake, biglang naglabas ng mas malakas na aura si Nyx'Zor. Ang kalangitan ay dumilim, at tila may bituin na lumalamlam. Ang buong lupa ay yumanig. Ang episode four hundred six ay nagtapos sa isang titig ni Gon, punong-puno ng determinasyon, habang sinasabi niya, "Hindi ka namin hahayaang kainin ang kaibigan namin."